Madilim, masukal, tahimik at mapanganib. Ito ang mga katangian ng isang gubat na mapanglaw. At dito rin nagsisimula ang kwento ng matamis na pag-iibigan nila Florante at Laura. Sa gitna ng gubat, may isang lalaking nakatali sa puno na animoy binugbog ng paulit-ulit at hinabol ang kanyang hininga. Ang pangalan niya ay Florante. Habang nakatali sa puno, sinasabi niya ang kanyang mga nakaraan at isa na rito ang Albania, isang kaharian kung saan siya'y isinilang na ngayoy nanganganib.
Oh! Aking Diyos Ama! Nasaan? Nasaan ang iyong awa? Ako'y nananaghoy, nakikiusap, humihingi ng tulong niyo. Patawarin niyo ako. Lahat dahil di ko nagawa pagtanggol ang aking korona laban sa taksil at walang awang si Adolfo. Tila yata wala na nagmamahal sa akin. Napakapait ng aking buhay. Inagaw niya ang korona ng aking ama upang magawa niya ang kanyang ninanais. Pati si Duking na aking ama ay kanyang dinamay.
Sandaling nanahimik si Florante dahil sa sama ng loob. Matapos manahimik ay muli siyang tumawag sa Panginoon.
O aking Diyos Ama, tila yata di mo dinidinig ang aking mga panalangin. Hindi ko tuloy maalis sa aking isipan na ayaw niyo akong tulungan. Kung ganyan, papaano ako? Sino aking malalapitan at makakahingi ng tulong kung ang Diyos mismo ay ayaw akong tulungan? Paalam na, Albania, aking sinilangan. Patawarin mo na lang ako kung hindi kita maipagtanggol. Paalam na, bayan ko. Paalam rin sa'yo, Adolfong Malupit. Laurang Taksil, paalam na sa inyo.
Habang nagdudusa si Florante sa gubat, isang gererong morong nang nagngangalang Aladdin ay dumating sa gubat na pagod na pagod at naghahanap ng pagpapahingahan.
Oh, ano yung tinig na aking naririnig? Tinig ng isang naghihinagpis na tao.
Tulong!
Sino kaya siya?
Wah! Ah, talagang ako'y minamalas. Ako'y pinapahirapan sa kamay ng taksil na si Adolfo. Si Adolfong malupit at higit pa sa halimaw kung manakit.
Kaawa-awang tao, ang lahat ng kanyang tuwa, natapos nang siya'y pinaghirapan at pagtaksilan.
Ah! Tulong! Ba?
Pagkatapos na marinig ni Aladdin si Florante, ay nagmuni siya ng malaking problema.
Tadhana'y masakit, problema ko'y napakahirap lutasin dahil sa aking sintang inagaw.
Nagmamadali na si Aladdin nang mapansing humina ang boses ng kanyang narinig.
Kailangan kong magmadali, kundi hindi ko na maaabutan ang taong iyon.
Habang tumatakbo, ay hinawi niya ang mga sagabal sa pamamagitan ng kanyang kalis nang makita niya ang mga na- nakapalibot ditong dalawang leon at pinakawalan niya si Florante.
Parang nakita ko na ang taong ito.
Pagkalipas ng ilang oras ay namulat si Florante at
Laura! Nasaan ka? Tulungan mo na ako!
hindi na sumagot si Aladdin at baka sa kawalang pag-asa ay matuluyan na si Florante.
Sino ka? Ba't ka narito?
Magpahinga ka na lang. Ako ang nag nakaligtas sa'yo.
Hindi mo ba napapansin na tayo ay magkaaway?
Marahil. Pero ika'y nangangailangan ng tulong.
Siguro nga ay patay na ako kung hindi ka dumating. Ngunit, ang pagkamatay ang siyang tunay kong kaligayahan.
Hangal! Di mo ba alam na dinagdagan mo lang ang iyong pasakit?
Hindi nagpansinan ng dalawa, ngunit isinama ni Aladdin si Florante sa kanyang pagpapahinganan at doon sila ay nagpalipas ng gabi.
Pagdating ng umaga ay napansin ni Aladdin na malakas na si Florante kaya ito'y kanyang niyakap.
Maraming salamat sa lahat ng tulong mo, kaibigan.
Inaliw ni Aladdin si Florante, ngunit napansin nitong malungkot pa rin siya.
Ang dalawa ay naupo upang magkwentuhan.
Pinanganak ako sa bayan ng Albania, kung saan si Duque Biseo, ang aking ama, ay naninirahan. Ang ina ko na si Prinsesa Floresca ay nakatira sa Corona. Ako'y pinangalanan nilang Florante. Noong sanggol pa lamang ako, ay muntik na ako nadagitin ng isang buitre.
Tulong! Tulong!
Ah, bakit po? Anong problema? Nakita ng pinsang kong si Menalipo na ako ay dadagitin ng buitre, kaya dali-dali niya itong pinana at napatay. At noon namang naglalakad ako, ay kinuha ng isang areon sa aking dibdib ang aking kupidong diamante. Buti na lang at hindi ako napahamak.
Ligaw ako ng ibon. Mag-iibon ako. Ibon?
Nang ako'y naging siyam na taong gulang ay lagi akong nasa burol at dala ang aking panat busog.
Hindi, sige. Okay lang. Mag-iibon ako.
At ako'y naghahanap ng hayop upang tirahin ang aking pana. Kapag ako'y napagod, ay nagpapahinga at naliligo ako sa batis kung saan masasayang nag-aawitan ang mga nayades habang tinutugtog nila ang kanilang lira. Ang kanilang tawanay nakakapagpawala ng aking pagod. Pagkalipas ng ilang taon, ay pinag-aral ako ng aking ama ngunit ayaw pumayag ng aking ina.
Bakit kailangan pa niya umalis?
Dahil nga mas maganda pagtuturo doon. Kung di siya mag-aaral, ano magiging kinabukasan niya?
Sino mag-aalaga sa kanya roon?
Ang dami siyang kaibigan doon, mga guro niya. Sila na yung bahala sa kanya doon.
Sa mga sinabi ng ama ko, ay nakumbinsi niya si ina upang ako'y lumisan.
Sa pagdating ni Florante sa Atenas,
Florante, maligayang pagdating. Ako nga pala si Atenor. At ako ang magiging guro mo dito sa Atenas.
Salamat po.
O bakit tila kay lungkot mo?
Ayoko po kasing umalis sa bayan naming Albania.
Hayaan mo, lilipas din yan.
Sa isang buwang pagtigil ni Florante sa Atenas, ay kapansin-pansin na palagi siyang tulala at di makakain.
Isang araw, habang naglalakad si Florante, ay nakasabay niya si Adolfo, ang kanyang kababayan. Napasi- napansin niya ang pinong pagkilos nito. Makaraan pa ang anim na taong pag-aaral,
Binabati kita, Florante. May talento ka sa filosofiya, astrolohiya at matematika.
Ako, salamat po.
Dito nagsimulang magalit si Adolfo dahil nasasapawan na siya ni Florante. Isang hapon, tinipon ni Atenor ang mga estudyante.
Magkakaroon ng pagsasadula ng trahedya ng dalawang apo. Si Florante ang mangunguna bilang Polinice at si Adolfo ang Echocles.
Nang magsimula na ang dula-dulaan, nanlisik ang mga mata ni Adolfo kay Florante.
Ikaw ang umagaw ng koperahan ko! Dapat kang mamatay! Adolfo, wag! Itigil mo ang iyong kahibangan!
Natapos ang pagdiriwang at di na nakita si Adolfo. Makalipas ang isang taon, isang sulat ang dumating para kay Florante.
Hindi! Mahal na ina! Bakit mo ako iniwan? Hindi man lang tayo nagsama sa matagal na panahon. Hindi! Hindi ka maaaring mamatay!
Dalawang buwan pa si Florante sa Atenas bago dumating ang kanyang sundo.
Maestro, paalam na po.
Florante, tandaan mo, palagi kang mag-iingat kay Adolfo.
Salamat po sa lahat. Tatandaan ko po ang iyong sinabi.
Pagdating nila sa Albania, nakita niya ang kanyang ama at binati ito. Pumunta siya sa hardin at doon niya nakita si Laura.
Magandang umaga, prinsesa. Kanina pa kita napapansin.
Magandang umaga din, Florante. Salamat sa papuri. Lagi ka na ikukwento sa akin ng iyong ama.
Sana'y makilala pa kita ng lubusan.
Gayon din ako. Ngunit ilang araw na lang at aalis ka na.
Oo nga. Halika, Laura, pumasok na tayo at magsisimula na ang piging.
Tatlong gabing piging.
Magandang gabi sa'yo, Florante. Dapat ka nang maghanda para bukas.
Magandang gabi rin po. Maraming salamat po sa paalala.
Kinabukasan,
Handa ka na ba? Malayo ang iyong lalakbayin.
Handa na po. Karangalan ko po ang maglingkod sa inyo. Sa aking ama.
Mabuti kung ganun. Mag-iingat ka.
Salamat po.
Mag-iingat ka, Florante. Pangako mo babalik ka.
Pangako, Laura.
Paalam.
Paalam na sa inyong lahat. Mga kawal, tara na.